Hello 18! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Update tayo sa ating SB19 kasabay ng update ng kanilang profile sa Facebook. At ito nga, ang profile picture ng SB19 ay ang logo nila, official trademark nila sa Facebook at sa buong mundo at sa buong Pilipinas at para sa lahat ng 18 na sumusuporta at nag-update sila. Abangan ang mga update nila, mga concert, mga pasabog, mga surprises para sa kanilang mga fans at 18, silent fans. At super excited ang mga fans, mga 18, sa mga upcoming event, shows, concert, at mga surprises mula sa ating SB19 at hari ng P-pop industry. O di ba? Narito ang mga komento ng mga fans.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
O di ba, ang daming komento, super excited ang mga fans at maraming mga katanungan, ano ba ang SO? SAW. May sabi dito, SAW or SO is a company. O di ba, talaga namang maraming surprises at pasabog at syempre may kasama dyan ng mga events, shows at concert para sa mga 18 mula sa SB19 Boys. Kaya naman congratulations at maghanda tayo mga 18 at maraming sorpresa ang mga boys para sa atin, lalo na sa mga nagmamahal sa SB19.